Ito na guys yung aking mga frame. Naikabit ko na siya mga guys. Ayan. So, guys, tapos, iakyat ko muna pala ito mga guys bago ko umpisahan kasi nakatubo na siya, akyat ko na sa terrace. Na guys, umpisahan ko na ito. Ito ko guys pinatutuyuan pagkatapos ko sulpitin itong hose. Guys, pinakatapos ko habang nandiyan pa sila kasi yung kuko nasipsip na yung sa terrace hindi pa yun. Yung carpet ng mga nalabahan ko, ayan, kanina. Ayun. Tapos ito guys, yung mga nilabahan ko pala kahapon. Natapos ako nito, mga 6 na. Tapos nag-ano pa ulit ako sa loob. Nagwalis-walis. Ayan guys, kaya napagod ako ng husto kahapon. Pamasahe ako sa anak ko nung di kuryente, kaya mahimbing ang tulog ko guys. Sobrang pagod ko. Ayan guys. Ayan pa yung ipon kong tubig. Oh. Hindi naman nawalan guys ng tubig dito. Ito guys, tinatanggal ko na yung hagdanan dito. Pinalagay ko na doon sa dati niya kung saan siya nakalagay, doon sa may tabi ng sasakyan guys.
Ayun siya guys, so doon sa tabi na, ayan. Diyan ko na niya. Diyan dati yan nakalagay. Pinabalik ko lang. Ito guys, kakain na kami ng tanghalian. Yung okra guys, ginisa ko lang na may konting bagoong. Maraming kamatis nilagay ko guys. Tsaka yung dalawang galunggong. Kain! Tsaka nag-oven ako guys ng ano, medyo nasunog. Yung, ano ba to? Kasoy. Kain mga guys. Hindi pa tapos si Manay mag-ayos dito sa sala. Ayan pa mga guys. Ito pala guys, iisa-isahin ko, tanggalin ko na siya. Punasan ko naman ito. Ayan, naumpisan ko na siya guys. Oh. Ayan. Ito na siya guys. Oh. Punasan ko na yung ref. Guys, magkakabit na tayo ng ating ito guys, lahat ito, mas marami ito guys galing kay Jober. Salamat Jober sa bigay mo mga magnet sa akin. Salamat. Maraming salamat Jober. Ito guys, inuna ko yung apo kong panganay si Pio, sumunod si Pio. Yung aking pangalawang apo. Lahat to guys, mga pinakustomize ko po ito. Sa Robinson to guys, ayan. Ito na siya guys, sinunod-sunod ko lang siya. Ito na guys, ayan yung aking mga magnet. Salamat Jober sa bigay mong mga magnet sa akin. Ayan yung gaganda. Salamat. Morning guys, kagigising ko lang. Ito kagabi na ikabit na namin to guys. Hindi pa rin ako tapos. <laughs> Gawa na, pagod na naman ako ng husto kahapon. Ito guys, pinagpunasan ko na yan. Etong sa taas, asawa ko ang nagkabit kasi hindi ko kayang ilagay yan. Pero yan lahat pinunasan ko yan guys. Ang grabe alikabok. Tapos, ito rin guys, ayan. Ito guys, sa ano ko to nabili? Ah, DB Mart ko pala to nabili guys. Ito. Itong tatlo. Tapos ito, 167 din yung tatlo na yan guys. Yung mga painting-painting ko na yan. Mga mura lang yan guys. Tapos ito yung, ito DIY ito guys, nabili ko. Yan tatlo, DIY yan. Alam nyo guys, nabili ko yan isa-isa. <laughs> Hindi sabay-sabay. Tinatabi ko lang yan guys habang hindi ko pa kinakabit. Paisa-isa ko lang yan nabili. Ito naman guys, nabili ko to nung una.
Dalawa yata o isa. Tapos pagbalik ko, mayroon pa. Kaya naging tatlo yan siya guys. Ayan. Tapos itong horse naman na to guys, nabili ko to. Ito talaga sabay-sabay ang tatlo. Kaya lang, yung pinagkaiba nila guys, itong frame nito, dark chocolate brown. Ayan, kaya siya ginitna ko. Pero medyo magkakaiba ang etong dalawa, ito, at saka yun, pareho ang design. Ito, pareho ang design niya. At saka itong sa gilid. Itong sa gitna, iba-iba. Iba ang design niya. Tapos ito din guys, DIY, DIY. Ito, Nobo yan guys, nabili ko. Hindi yan magkakasabay guys. Pa isa-isa lang din to. Tapos tinatabi ko lang siya. Nung naayos itong wall ko dito ng paakyat yan. Kaya ako na pagkakabitan niya ng mga picture frame. Tsaka itong mga frame na itong nabili ko sa, ito yung mga ganto-ganto. Ayan guys. Kaya napuno ko yan ng <laughs> mga frame-frame itong aking pag-akyat ng hagdanan mga guys. Ito ang mga picture frame ko dito. Dito sa wall na to guys. Ang balak ko dyan, maglagay pa akong isa dito at saka dalawa. Naghahanap ako ng picture nung maliliit pa yung dalawa kong anak. Kasi wala silang picture dyan nung maliit pa sila. Yun ang hinahanap ko. Marami naman akong picture dyan nila. Pipicturan ko na lang ulit. <laughs> Ayan, gusto ko maglagay dito eh. Nung baby pa sila. Basta nung maliit pa sila guys. Kasi yun, nung naman nag-graduate sila ng kolehiyo niyan guys. Ay talagang sinikap ko guys na makatapos ko sila, mapatapos ko sila dahil ako hindi nakapagtapos mga guys. Yung pangarap ko para sa mga anak ko na lang. Naiiyak ako. <laughs> Kaya thank you Lord na pag-graduate ko ang mga anak ko, ang mga anak, ang dalawa kong anak. Kaya lang yung panganay ko walang trabaho. Nag-aalaga siya. Sabi ko, pag malaki na mga anak mo, magtrabaho ka na eh. Kasi yung bunso ko may trabaho naman mga guys. Ayan, bye guys. Thank you. God bless. Please subscribe, like, share, and comment. Ito lang isusunod ko dito guys, yung aking sala. Ayan.